Galing nila, no? Sealed talaga.
Oo, buti nga may natira pang stock niyan eh. Kaya, oo, ub- ubusan yung stock ng Epson lagi.
Maganda kasi. Love.
Bakit? Lah!
No! Mm.
Ano yan? sixteen thousand yan. Sablay tayo dyan.
Maayos kasi yung usap namin, di ba pinakita ko pa sa'yo?
Oo, eh pinakita. Ganun naman lahat ng scammer eh.
Pina-open ko na.
Maayos kausap eh. Kaya nga rito.
Sorry.
Yung printer mo? Magandang buhay mga kumpare. So dito sa tabi ko ay mayroong malaking karton at ito ang box ng pangarap namin ni Jenna. Dahil ito ho yung pinapangarap namin printer para sa itatayo naming negosyo. Ano? Nung nakaraan pa ho ito dumating. Pero sabi ni Jenna, wag daw muna buksan, isabay na daw dun sa ibang mga parcel pa. Ngayon, may naisip akong kalokohan dahil ngayon darating yung mga parcel niya. Paano kung pagbukas mo nito eh hindi pala printer yung laman? Sayang naman ang sixteen thousand. Ayan oh. eight pa dumating, anong araw na ngayon? Jenna Marie Balico at fifteen thousand nine hundred eighty-five. Ngayon, ooperahan natin itong karton na to, papalitan natin yung laman. Tignan ko kung ano yung magiging reaction mo. Ayaw mo pang buksan ha? So, kailangan hindi ko sirain yung tali kasi itatali ko ulit ito mamaya. Nag-ready na rin tayo ng cling wrap para mapalitan natin itong plastic na to pag napunit ko na. Nabili pala namin to sa P C Express. Shoutout P C Express, sobrang hirap na humanap ng ganitong unit. Isang piraso na lang nung umorder kami sa kanila. Ito yung Epson L eighty fifty. Sobrang lupit kasi ng print na ito, par. Eh pag magsisimula ka ng negosyo, syempre dapat the best palagi yung ibibigay mo sa mga clients mo, di ba? Mm. <laughs> Nabuksan na ang kahon. Wow! Sobrang lupit na ito, par. Pwede tayo mag-print ng mga I D. Ano kaya magiging reaction nun? sixteen thousand mo. Puro kalokohan lang yung laman ng kahon. Yari ka na naman, Gina Marie. Mm-hmm. Ang bango! Ito na yung mismong printer natin. Napaka-solid na ito, par. Pasensya ka na, Jenna. Hindi mo mararamdaman tong nararamdaman ko ngayon. Kasi pag binuksan mo mamaya yung karton, ano kaya magandang ilagay? <laughs> Ganda yan eh. Akala mo printer, pagbukas mo pintura. <laughs> Sayang ang sixteen thousand. Buhat check.
Mabigat-bigat par, parang printer talaga. Nilalagyan na natin ng cling wrap ano. Medyo nahihirapan ako, Gar. Pawis na ako. Nakakapagod tong kalokohan na to. Ngayon, okay na tong parcel natin. Tatanim ko na ulit siya doon sa sala. Tapos aantayin ko na lang dumating yung iba pang mga parcel ni Jenna. Dumating na tong napakalaking parcel ni Jenna. Pero siya natutulog pa rin. Kompleto na yung parcel. I-unbox niyan mamaya. At itong ating package na printer. Morning, love.
Hmm, dumating na parcel.
Ay, oo. Buksan mo na yan. Kailangan pa bubuksan yan. Andiyan na lahat-lahat eh. Buksan mo na yan.
Timpla mo na.
Ha?
Timpla.
Kape? Kakape ka?
Kape mo.
Thank you. Dok, gising na siya, Dok. <laughs> Gising na yung ating biktima. Titimplahan daw ako ng kape.
Coffee.
Wow, thank you, love. Ay, ito sa akin.
Mm. Pakuha nung sa akin. Thank you.
Nakalagay sa'yo, ah.
Mm. Open ko yung ano, printer. Asan yung ano natin, gunting?
Siya, sa kusina.
Yung printer muna para ano.
Open mo yung printer?
Ah, ah. Galing nila, no? Sealed talaga.
Oo. Buti nga, may natira pang stock niyan eh.
Oo, hirap magkuha nito eh. Dami ko nang inano. Hindi available pa sa P C Express.
Ba't nga nakaraan pa yun ano yan eh. Binuksan eh. Pa-testing natin eh.
Eh, hinihintay kong dumating yung ibang materials kasi. Eh, usual na nilalabas nila, wala nang ganito eh.
Lagi naman talaga yung Epson eh. Kaya, oo.
Maganda kasi.
Ub- ubusan yung stock ng Epson lagi.
Love.
Bakit? Lah!
No! Mm.
Ano yan?
sixteen thousand yan. Sablay tayo dyan.
Wait lang.
O, saan pupunta?
Kukunin ko yung cellphone ko.
Bakit?
Chat ko sila. Itatay ko call ko.
Wala na, anong ikukul mo? Na-scam na. Paano ba makukul yan? Binlock ka na niyan. Sabi ko sa'yo, kaya nga sa'yo pina... Pinaasikaso yan eh.
Sorry.
Alam ko alam mo na yan eh. Magkano yan? Magkano yan, labo?
Maayos kasi usap namin, di ba pinakita ko pa sa'yo?
Oo, oh, ipinakita. Ganun naman lahat ng scammer eh.
Pina-open ko na.
Maayos kausap eh. Kaya, bibidyo na lang natin. Ano yun natin? So guys, ayan. Bumili kami. Magkano bili mo?
sixteen thousand.
Anong laman?
Tura.
Tura. Ayan na. Halika nga rito.
Sorry.
Halika rito. Huwag mo na ano yun.
Inayos ko naman eh.
Huwag ka na umiyak. Aga-aga umiyak ka. Okay lang yan. Alam mo naman. Ang uh,
Bakit ko?
hindi, okay lang yan eh. Wala talaga eh.
Saan tayo pupunta?
Ang printer naman, ang printer, napapapalitan, mababayaran naman natin yan. Huwag ka na umiyak. Ikaw kasi, ang sabi ko sa'yo, ayusin mo yung pag-ano mo eh. Pagbibilihan mo.
Legit branch naman yun eh. P C Express ako kumuha.
Ay, ba't pintura laman?
Hindi ko alam. Sabi nila i-open nila para i-test na.
Oo. Oo, oh, hindi, huwag ka na umiyak.
Eh di pumayag ako para hindi na natin i-test kasi hindi naman natin pinip...
Kaya, huwag mo na isipin niyo muna. Ano mo na lang muna itong tarpaulin. Tupiin mo na lang muna yung tarpaulin natin.
No, printer.
Huwag ka na umiyak.
Yung printer kasi.
Yung printer mo?
Printer! Sabi ko na, sabi ko na.
Ano, wala na. Ni-scam, na-scam ka. Pintura laman. <laughs> Oy, ba't ganyan yung ngiti mo, ha? Ba't ganyan?
Lintik lang ang walang ganti.
Anong lintik lang walang ganti? Hoy! Anong lintik lang walang ganti, good luck?
The printer, prank! Ang lintik daw, walang ganti. Parang may pinaplano to. Love! Love! Mapapakapi ako dun sa sinabi niya. Init.